Inuulit ko lang po sa inyo nang ma- may mas malakas na boses yung mga napapanood nyo. That's it. Ronnie, sabi mo maliit ang utak ko, di ba? Gasing ko. Hindi kaya ikaw yon? Look at yourself, man. Tumingin ka sa salamin, bro. Tumingin ka sa salamin, subukan mong i-remind kung an- naging, kung ano ba talaga ako, kung naging sino ba talaga ako sa'yo. Ikaw ba nagpasikat sa akin? Ako ba yung tunay na nangailangan sa'yo? Ako lang ba? Okay ba na magkaroon ka ng utang na loob sa tao na tulad ko lang? Reflect, man. You're still a kid for me. Masyado ka pang bata, Ronnie. But alam ko na you'll realize something soon. Yung partner mo, Ronnie, huwag mo ikumpara sa partner ko. Kasi yung partner ko, hindi yan social media influencer. Negosyante siya. Ha? Yung partner mo ang tulad natin. Social media influencer din siya. Public figure. So, kita ng lahat ang ginagawa niya. Okay? Content niya nila dati, nung, nung ex niya nakakontentan, naguhubad sa harap. Sa harap ng ex niya. Real talk. Sa- sabihin mo ba, ano to? Ins- nang-iinsulto ba ako sa G F mo? Paano ako nang-iinsulto, man? Eh, yan o, totoo naman to, di ba? Tama ba? Totoo ba to sinasabi ko? Hindi. Di ba? Content niya yan, di ba? Naghubad siya ng ganun sa harap nung, nung ex niya ka-content. Tama, hindi. Di ba? Oh, paano ako nang insulto? Real talk yon. Masakit. Totoo eh. Di ba? Oh, nakita mo, tapos sasabi mo, nag-iimbento ko? Paano yon, man? Di ba? Tapos, pagkatapos ng mga ganyang content, papunta lagi siya sa bastusan. Sa kama ang content niya. Diba, nagko-contentan sila sa kama. Come on, man. Nilalaplap nung ex ka-kontenta niya yung paa niya, tas papunta sa... Man, napapanood ko din yon, bro. Siyempre. Tapos, very teasing, nagbabasa ng katawan, naliligo. Man, ano ba to? Ano ba tong mga napanood ko? Ako lang ba nakakapanood dito, Ronnie? Eh, baka baliw na ako, Ronnie, ha? Baka ako yung baliw. Puta, nag-iimbento na ata ako. Wala atang ganyan na content si Cherry White. Parang wala. Basta, puro ganyan ang content niya. Alam yan ng lahat, Ronnie. Sa akin ka nagagalit kasi hindi mo matanggap dahil bulag at bingi ka.
Ayaw mong pakinggan yung totoo. Ayaw mo. Dahil nga mahal mo siya kuno. Hindi mo matanggap ang katotohanan, Ronnie. Ayan at witness ang mga tao, hindi ako nag-iimbento. Hindi na kailangan mag-research pa sa jowa mo. Ha? Tao pa lang alam na alam na makakapagsabi na kung ano ang ginagawa ng jowa mo. Exactly to, exactly like me and you. Pag sinabing Boy Tapang straight away, nandun pa rin ang utak nila, kumakain ng tae. Pag sinabing M G, yung sinapak, yung tarantado, nang titira sa social media, nagpakita ng tita, mapa- that's it. Internet never forgets. Internet never forgive. That's life, Ronnie. Pero ako, hindi ko kinakahiya yun, man. Dapat hindi mo ikahiya yun. Dapat hindi mo ikahiya yun sa G F mo, man. At even yung ginawa ng girlfriend mo ngayon kuno na mahal na mahal mo na talaga, laplapan, putang ina, hindi mo dapat ikahiya yun, Ronnie. Kung wala yon, wala siya dyan ngayon. Kung wala yung ginawa mo nun, wala ka dyan. Kung wala yung ginawa mong kakabulastugan, wala ako dito ngayon. Hindi dapat tayo kinikilala ng tao. We make mistakes in life, man. That's normal. Kaso iba yung mistake natin. Nakapublish. <laughs> Diba? Nakapublic tayo, man. So what do you expect? Na hindi i-recall ng mga tao yung mga pagkakamaling ginawa natin laban sa atin? Sino ngayon, Ronnie, ang may maliit na utak, uulitin ko? Ikaw o ako? Nakilala mo siya ng isang buwan. Ako, tangina, kilala mo ko more than five years na. Diyan palang halatang halata na naisip bata ka. Hindi ko kay para salubungin ang init mo sa akin, Ronnie. Kuya mo na ako halos. Pucha, di ba? Hahayaan lang kita mag-init. Kasi ang trabaho ko ipaunawa sa yon tama. Witness sa mga tao, Ronnie. Pagdating ng panahon, babalikan nyo lahat tong video na ito. At sasabihin nyo, maalala nyo to eh. Sasabihin nyo, sayang naman, Boy Tapang. Sana nakinig ka na lang kay N- M G. Hindi pa ngayon. Ngayon, demonyo pa ako sa'yo, Boy Tapang. Pagdating ng araw na yon, lalapit ka ulit sa akin. Hihingi ka ng dispensa. At tatanggapin ko yon kasi alam kong hindi ikaw to lumalabas ngayon sa social media. Hindi ikaw yan, Ronnie. Putang ina. Hindi ikaw yan. I know you, man. Hindi ikaw yan.
Hindi ganyan si Ronnie from Alcoy, Cebu. Hindi ganyan. Hindi ganyan ang mga Bisaya. Hindi ganyan. Putang ina. Sorry na. Medyo na-stress ako. Hindi ka ganyan. Hindi ganyan ang mga Bisaya kasi alam mo, ha, Ronnie, alam ko na proud ka na Bisaya, tang ina. Pinaglaban mo yan. Hindi ganyan si Ronnie. Puta, hindi ganyan ang mga Bisaya, Ronnie, alam mo yan. Bisaya din ang misis ko, hindi kayo ganyan. Gumising ka. Gumising ka. Nananawagan ako sa mga kabisayaan ko, mga kahombre na nakikinig dito at sa mga fans ni Boy Tapang na mga Bisaya. Kayo po ang motibo bakit siya nandyan ngayon. Kayo rin dapat ang maging motibo para magising tong Boy Tapang na ito sa katotohanan. Masyado na po lumalaki ang ulo niya at hindi na marunong makinig at maging humble. Tulungan niyo akong iparealize sa taong ito na mali ang desisyon niya. Alam niyo yan. Kayo ang motibo bakit siya nasa taas. At kayo lang din ang magiging motibo para ma-realize niya ang mga maling desisyon niya sa social media. Magagaya lang to sa nangyari sa kanya dati. Real talk. Sa buhay natin, mga kahombre ko, kailangan marunong tayong tumanaw na utang ng utang na loob sa mga taong nakatulong sa atin. I became successful kasi hanggang ngayon, alam ko at di ako nakakalimot sa mga taong tumulong sa akin. Kahit limang piso, tangina, na naitulong lang yan sa akin, limang piso lang, pucha, okay lang, nasa puso ko pa rin sila at lagi ko silang pinasasalamatan. Maniniwala, nanini, well, naniniwala tayo sa iisang Diyos, mga kahombre ko, di ba? Hindi po iaangat sa buhay ang isang tao kung totoong walang iya ang isang tao. Yun lang. One love. Good fucking vibes.